Hello mga paps! Welcome back na naman sa aking YouTube channel, no? Richard VLOGS TV. Paki-subscribe na lang sa hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, no? Ngayong araw mga paps, no, ay may mga nagtatanong kasi sa akin, no? May nagre-request din at may gusto din silang mapakinggan, no? Dahil dito sa kay Padon, saka sa CA50 ko na Tosunra. So may nagtatanong kasi na kung sino daw ang malakas sa kay Padon saka kay CA50 na Tosunra. So si Tosunra, matagal na itong amplifier, no? So kilala na natin na siya ay 1,600 watts per channel, no? So si Padon bago pa lang, kaya medyo hindi sila, duda sila sa kay Padon na 2,000 watts, no? So ngayon ay i-confirm natin silang dalawa kung sino nga bang malakas sa kanilang dalawa, si Padon ba o si Tosunra CA50. Kasi mayroong nagre-request na i-confirm natin sa kanila silang dalawa, no, kung sino yung malakas sa kanilang dalawa. So ayan, yan ngayon ang si-set up natin mga paps. So masusubukan natin ito ngayon si Padon saka si CA50 kung sino nga ba malakas sa kanila. Yung totoong 16 watts per channel na si Tosunra or si Padon na bago pa lang na amplifier na 2,000 watts per channel. Kaya yan ang ating ngayon susubukan mga papsi. So ano pa hinihintay natin? Umpisa na natin, no, mga papsi.
Please subscribe to my YouTube channel, Richard VLOGS TV.
Ayan mga paps, no? Ito yung setup natin ngayon. Ayan, si Padon saka si CA50, no? Si Tosunra. Susubukan natin silang dalawa kung sino ba malakas sa kanilang dalawa. Ngayon, unahin natin si CA50. Ayan, nakauna tayo. Ito, ilagay natin sa alas 12. Ayan, 12 o'clock. Ayan, naka 12 o'clock si CA50. So, bass lang ang gagamitin natin mga paps. Hindi na tayo gagamit ng mid-high kasi i-confirm lang natin itong dalawa kung sino ba malakas sa dalawang ito. Kung sino ang medyo mabigat ang tapon sa puro bass lang ang gagamitin natin. Ayan. So, processor natin mga papsi, nakaano lang tayo. Equalizer saka crossover lang, no? Ayan. So, yan yung setup natin at naka-laptop lang tayo, no? Ngayon, susubukan na natin. Magpe-play music na tayo mga paps. Ayan mga paps, naka 12 o'clock tayo kay CA50. Uunahin natin si Tosunra CA50 i-sound check.
Ngayon ay masusubukan natin kung sino ang malakas sa kanilang dalawa. So ngayon magpe-play music na tayo. Ayan. So naka 12 o'clock tayo kay CA50 mga papsi. Ayan, si CA50 talagang malakas din. Naka 12 o'clock tayo kay CA50, no? Mga paps, ayan. Malakas din. So malakas din talaga si CA50, no? Ayan, so malakas, yumayanig din talaga. So yung naka-drive pala sa atin, naka-load sa kay CA50 yung ano, no? 18 na halimaw box na 1,800 watts. Ayan, yan yung naka-load sa kanya. Ayan yung sinasound check natin, no? 18 watts. Yan. Yan yung performance ni CA50. Ganyan yung lakas niya, no? Naka 12 o'clock. Ayan. So, ang volume lang natin sa mixer, ayan, halos naka 20 level lang tayo sa kanya, no? Pero naka 12 o'clock tayo dito sa amplifier natin. Ayan. Yan. Yan, sa dumadagungdong din talaga si ano, si A50, malakas din. So, puro bass lang tayo mga paps. Wala, hindi tayo gagamit ngayon ng mid-high kasi ko-confirm lang natin si Padon saka si CA50 sa bass kung sino malakas sa kanilang dalawang para sa bass, no? Kung sino bang malakas tumapon ng bass. Ayan, kung sino talaga sa kanila. Kasi sa mga nag-suggest din, no, sa mga nag-comment, i-confirm na natin si CA50 sa kay Padon kung sinong malakas sa dalawa. Kaya ayan. So inuna natin si CA50, no. Ngayon ay ni-next natin si Padon.
Ayan mga paps, narinig ko naman siguro yung performance ni CA50. Ngayon, subukan naman natin si Padon. Ayan, nauna natin. So ilagay din natin sa alas 12. Yan, 12 o'clock din. Para same lang sila, no? Ayan. So, ayan, so magpe-play na tayo ng music. Same lang yung volume nila. 12, naka 12 o'clock. So ayan, play na tayo. Tapos dito naman sa ating mixer, eh, same lang din ng volume kanina. Ayan. Ayan, so malakas din talaga si Padon. Hindi magpapatalo talaga si Padon, malakas. Ayan, so medyo mabigat talaga tapon ni Padon. Ayan. So solid talaga yung bass ni Padon, malakas talaga siya. Ayan, oh. Mabigat talaga yung tapon ni Padon. Ayan. Grabe.
Don't forget follow, like, and share Facebook page Richard Vlog.
Ayan, so malakas talaga si Padon. Medyo mabigat talaga yung tapon niya eh. Sa kay, i-compare natin sa kay CA50, no? Ayan. So, medyo may medyo ramdam ko talaga yung lakas ng bass ni Padon. Ayan, so malakas talaga, yumayanig. Mabigat talaga ang tapon ni Padon. Ayan, so malupit talaga si Padon. Ayan, so nakapareho lang natin sila, naka-volume ng 12 o'clock, no? Ayan. Ayan, so ayan.
Yan, so same lang yung volume ng sa kanilang dalawa. Wala tayong binago doon sa volume, kaya pareho lang. Yan. Ayan, so mga paps, siguro narinig nyo naman si CA50 saka si Padon. So, kung ano sa pakiramdam nyo kung sino malakas sa kanilang dalawa. Pero para sa akin, medyo mabigat talaga tapon ni Padon, no? Ayan. Ayan, mga paps.
Thank you for watching my YouTube channel, Richard Vlogs TV.
Na-sound check naman natin yung dalawa. Si Padon saka si CA50. Ayan, so sa mga nagsuggest na kung sino malakas sa kay Padon saka sa kay Tosunra CA50, ayan, siguro napakinggan nyo naman, mga paps. So, kayo nang humusga doon kung talagang sino sa inyo ang mas mabigat ang tapon sa kanilang dalawa. Pero para sa akin, medyo mabigat talaga ang tapon ni Padon. Talagang solid siya. So ayan, so sa bago pa lang sa aking YouTube channel, mag-subscribe, like, and share. At pindutin ang notification bell, no, para updated kayo sa mga gagawin kong video. So ayan mga paps, no? Maraming salamat. So sa susunod nating video ulit. So thank you.